Hello everyone! This is Ate Magg. Kumusta po kayong lahat? Um, hinatid ko yung anak ko dito sa school nila. So, hinintay ko na lang kasi mag-e-exam. So, wala akong ginagawa. I decided to answer yung laging tinatanong sa akin na question. Ang lagi ko lang sinasagot sa kanila, ayokong uh, sagutin kasi yan. Kasi, ang mangyayari, um, kino-compare nila yung gamutan ko sa gamutan nila. Kino-compare nila yung sarili nila sa akin, yung naggamot pa ako, o kung magtatanong man sila sa iba, mako-compare din nila. Halimbawa, yung tanong na kailan nawala yung mga nararamdaman nilang side effects sa gamot. Uh, ilang weeks or months nung nag-start sila sa gamot nila. Sa akin kasi, grabe yung side effects sa akin sa two weeks. Hanggang one month naman, pero nababawasan, hindi na talaga masyadong grabe. So, yung first and second week lang, kaya lang may pampakalma ako that time. So, malaking tulong yon. Malaking tulong sa akin kasi nakakalma ako pag nararamdaman ko yung panic, yung panlalamig ng kamay, dahil yun sa pag-inom ko ng antidepressant. Aware naman ako kasi sinabihan ako ng doctor ko na mararamdaman ko talaga yan. Tapos kung mararamdaman ko yon, iinom lang ako ng pampakalma. Meron din namang iba sa mga nakakausap ko, one week pa lang medyo okay na sila. May, may pagbabago, nawala yung mga palpitations, nakatulog na sila. Yung iba naman, two weeks, naging medyo okay na. Yung iba, three weeks o one month, um, saka pa nila naramdaman na medyo naging okay na, nawala na yung mga side effects ng gamot. Meron din namang after one month, nandyan pa rin, two months. Pero unti-unti yan mawawala kasi nga uh, hindi magic yung gamot. Dahan-dahan tayong ginagamot. Kaya nga mahabang gamutan kasi hindi siya agad-agad uh, nagagamot. Talagang pagdadaanan mo yung side effects ng gamot. Pero wag po tayong matakot kasi hindi ka nag-iisa. Naramdaman ko yan, naramdaman din ng iba, at naramdaman mo rin. So, ibig sabihin, normal lang pag naramdaman mo yan. Pero sana may uh, binigay din sa inyo na pampakalma. Meron din naman yung iba na hindi talaga binigyan ng pampakalma, kaya kinakaya nila. Sabi ko, kayanin mo kasi mawawala din yan. Kinaya rin naman nila. So, saludo ako sa kanila kasi kinaya talaga nila. Sana pag nagagamot tayo, focus tayo sa sarili natin. Huwag kayong magtanong sa iba, kumusta ka? Anong gamot gamit mo? Anong gamot na ininom mo?
Ano bang side effects sa'yo? Kailan ka naging okay? Ang mangyayari kasi, mako-compare mo yung sarili mo sa iba. Ay, bakit naging okay siya after two weeks? Ako hindi pa. Kahit one month na ako uminom ng gamot, hindi pa. So, mangyayari, nai-stress ka na. Nag-iisip ka na lagi. So, sinong nahihirapan ngayon? Ikaw. Kaya lagi kong sinasabi sa mga nakakausap ko, focus sa sarili mo. Focus ka sa gamutan mo at paggaling mo. Huwag mo nang pakialaman yung iba. Bahala na sila. Bahala ka na rin sa sarili mo. Kasi ako noon, nung naggagamot ako, ako lang eh. Wala akong kausap na naggagamot kasi wala akong alam o wala akong kilala na may anxiety at naggagamot. Kasi feeling ko nga noon, parang ako lang yung ganon, yung may anxiety. At nung nagpa-check na ako, two thousand one pa yon anxiety ko, nagpa-check ako two thousand seventeen, ah, ang tagal, no? Doon ko pa nalaman na anxiety disorder pala yung mga symptoms na nararamdaman ko. Kaya nga, swerte ngayon, um, nasi-search nyo na uh, about anxiety, mga, mga groups. Pero kung naggagamot ka, iwasan mo muna yan. Tip lang talaga, iwasan mo kasi naggagamot ka, gusto mong gumaling, tapos may mababasa ka dun sa group, may mababasa ka sa G C. Kaya lagi kong uh, ina-advise na alis muna sa mga group, alis muna sa mga G C. Oo, may nagsabi na nakakatulong naman kasi exchange kayo ng mga ideas, mga advices, pero hindi mo uh, maiiwasan na may mababasa ka doon. Ang mangyayari, natatakot ka. Marami akong nakakausap na search ng search, tapos pag may nabasa sila, natakot na. So parang tinatakot lang natin yung sarili natin pag nagsa-search tayo. Pag may mga tanong kayo, may mga nararamdaman kayo, huwag kayong magtanong sa iba na naggagamot din. Kasi iba-iba yung mga sagot uh, nila. Merong magugustuhan mo, meron ding hindi. Kaya kung kayo may mga tanong or gusto nyong malaman, uh, dapat dun kayo sa doctor nyo. Yung doctor na talagang tutulungan kayo, sasagot sa lahat ng tanong ninyo. Ang, so, ang sagot sa tanong kung kailan ako naging okay, kailan ko nasabing okay ako, nawala na yung symptoms ko nung naggamot ako. Ang masasabi ko, One month talaga, mas, ano, mas may nararamdaman pa ako. Pero medyo nabawasan na. Pag two months, medyo okay-okay na. And again, hindi tayo pare-pareho. Huwag niyong i-compare yung sarili niyo, yung gamutan niyo, yung paggaling niyo sa iba o sa akin. Kasi iba-iba tayo. Meron nga ding wala talagang naramdaman na side effects. So, sana all kung ikaw ay ganyan na hindi ka nakaranas ng side effects ng iniinom mong antidepressant o anumang gamot na iniinom mo. Focus ka lang. Huwag mo hinto yung gamot. Tuloy-tuloy mo. Asahan mo, magiging okay ka. At gusto ko lang malaman nyo, hindi lang ako yung gumaling. Marami na po, marami na po akong uh, nasaksihan, nagabayan mula dito sa channel ko uh, na nag-reach out sa akin. Hindi yun dahil sa akin. Dahil din yun sa kanila na willing silang gumaling. Sinishare ko rin yung mga dapat gawin at hindi dapat gawin. And again, hindi yun dahil sa akin. Dahil din sa kanila yon na willing silang gumaling at umiwas talaga sila sa mga bawal. So kung kayo nagagamot ngayon, tuloy-tuloy lang talaga. Ito yung lagi kong sinasabi sa mga nakakausap ko o nakaka-chat ko. Tiis now, ginhawa later. Mararamdaman mo yan. Tuloy-tuloy lang. Iwas sa bawal. Huwag mo ihinto yung gamot. Tuloy-tuloy lang. At bumalik pag schedule mo na sa follow-up check-up mo. Bye! Thank you!